Nakapagpalipat na ba ng pangalan yung mga bumili ng second hand ng motor? Mga kaibigan, so lagi niyong tatandaan kapag bibili, dapat original yung ORCR. At ngayon, sa mga nakabili ng matagal na, eh antayin po ninyo yung amnesty na ibibigay ni LTO. Pero, ang pagkakaalam po natin ay pag dumating po yung amnesty, 6 months to 1 year lang po ang ibibigay o hanggang sa katapusan po ng taon na to nila ibibigay or bibigyan po tayo ng palugit para mapalipat natin sa pangalan natin yan. At ngayon, yung mga maraming tanong, paano kung hindi mo na makita yung first owner, patay na, or isa lang yung ID, expired yung ID. Mga kaibigan, ang tinatawag po nila ngayon or gusto nilang ilabas sa publiko ay yung pro forma. So ano ba yung pro forma? Ang pro forma, mga kaibigan, ito yung documents o pipilapan nyo lang. Sabi nga nila, i-fill in the blank lang. So checkan nyo lang, pipirmahan nyo lang, or susulatan nyo lang at i-attach nyo doon yung mga dokumento na meron kayong hawak-hawak. Ano yung dokumento? Siyempre, yung ORCR mo or yung CR mo lang na Xerox. O kaya sabihin natin yung isa lang yung ID na expired. Basta yung mga may problema po sa dokumento, ay doon po natin i-attach. Okay? So kapag na-attach mo na yan, mga kaibigan, at napila pa mo na yon, ay syempre dapat mo muna i-download yan. Kasi nga kailangan mo yang i-print out or i-Xerox, tapos saka mo siya pipilapan, and then kapag po nagawa na ninyo yan, eh iyan po ang i-attach natin doon sa PNP clearance o sa HPG clearance. So yun lang po ang gagamitin na natin. And kapag po na-approve na o meron tayong PNP clearance, piniplano din po ni LTO na gawing online na yung pagpapatransfer of ownership para hindi na po mahirapan yung mga rider natin. Ayan, mga yan, no? Yung mga yan ay hindi na po mahirapan sa pagpapalipat sa pangalan nila yung mga motor na nabili nila ng second hand. Kaya abang-abang po tayo sa mga posting ni LTO at syempre huwag niyo kakalimutan mag-follow sa akin and mag-subscribe. Ay i-update ko po kayo lagi kung ano na at kamusta na yung amnesty na ibibigay ni LTO at yung mga update na ibibigay nila para sa atin. Pero ngayon, huwag po kayong matakot na hindi pa nakapangalan sa inyo yung motor na ginagamit ninyo. Walang batas na nagsasabi na bawal gamitin yung motor na hindi nakapangalan sa atin. Kahit anong motor yan, mga kaibigan, kung hindi nakapangalan sa inyo, huwag po tayo matatakot na gamitin ito. Basta hindi po siya expired, tsaka yung lisensya mo ay hindi rin po expired. Kasi walang batas na nagsasabi ay ano po, bawal gamitin ang motor na hindi nakapangalan sa atin. Pero lagi ko din sinasabi, optional na lang to. Kung gusto niyo, eh humingi kayo ng authorization letter sa may-ari ng motor. Kung sa kaibigan mo yan, sa tropa mo yan, sa kamag-anak mo yan, eh mas maganda, humingi ka na ng authorization letter.
Yun naman po ay backup lang natin. Kung sakasakali po na hindi alam or may problema yung checkpoint at hanapan ka ng dokumento na ganun, eh mas maganda may mapakita po tayo. Kasi totoo lang, real talk lang, eh ang hirap naman po talaga makipag-usap sa checkpoint. Siyempre, men in uniform yan eh. Di ba? So dahil men in uniform niya, mas lamang sila yung tama. Okay? And then, tayo po yung makikisuyo. So, dapat makipag-usap po tayo ng maayos. Ngayon, kung meron kang sinasabi ko sa inyo authorization letter, eh mas maganda para wala na pong masyadong usapin. At kasi nga sabi ko nga rin sa inyo, na na-encounter ko yan, na hinanapan ako ng authorization letter kasi hiram ko lang yung motor na ginagamit ko. Okay? So yan mga kaibigan, tandaan nyo mabuti. Huwag po kayo matakot na gumamit ng motor na hindi nakapangalan sa atin at huwag po muna kayong masyadong ma-stress kung hindi pa po nakapangalan sa inyong motor. Pero, kung kumpleto na yung dokumento mo, kumpleto yung ORCR mo, original yan mga yan, meron kang deed of sale, eh, mas maganda, ipalipat mo na sa pangalan mo yan. Huwag mo nang antayin na magkaroon ka pa ng issue o huwag mo nang patagalin. Di ba? Kasi kumpleto naman yung dokumento mo. Ang sinasabi po natin ay yung mga kulang yung dokumento at nag-aantay po ng amnesty ni LTO. Okay? So yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.